Magkano naman to? Ang Rolex natin. 2,000 Rolex pala to mga guys.
Oh.
So, ano to? Automatic?
Oh, automatic yan.
Automatic to mga guys. Oh. Yan ah. Ano ba yun?
Ang makina niyan, Swiss.
Ang makina Swiss. Swiss. Oh, dito.
Where?
Viewer. So, 1,500 to mga guys. So, dito may negotiable pa ng mga presyo nito. Yan, mga ganito nga about ng mga relo natin mga guys.
Ah,
So, bilisan kasi may tugtog naman si Balong eh. So, mayroon naman tayo ito mga guys. So, magkano naman to, boss?
1,000.
1,000.
Mga bracelet yan, oh.
1,000. Ayan, mga, yun, mga, ito mga bracelet natin mga guys. Oh. So, naghanap ka ng mga ganitong uri ng mga relo natin. No? Case 1,200.
Ayan, case yan, oh. 1,2 lang yan.
So, lahat ng binabanggit ito mga guys. So, may negotiable pa ng mga presyohan man to.
Ah.
1,200. So, magkano naman tong diamond natin na puzzle?
Uy. Ay, original din yan, pare.
Oh, original daw to ha. Sabi ni Boss Dodong.
1,000 na lang, 1,000.
Magkano?
1,000.
1,000. Yan, puzzle ha. Ang daming mga diamond sa gilid to mga guys ha. May mga bilog-bilog na yan. 1,000. Okay, good morning mga guys. So, shoutout sa lahat mga subscriber natin. So, maraming maraming pong salamat sa inyo lahat. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update tayo sa inyo. Para sa inyo, sa mga latagan dito sa mga relo nila ni Boy Kaskat tsaka ni Boss Dodong, nila ni Boss Danny. So, dito muna tayo kay Boss Dodong. So, samahan niyo ako mga guys. So, let's go. So, yan mga guys. So, nandito lang sa entrance ng mga guys. So, dito sa video. So, harap tayo ng video mga guys. Sa mga baguhan pa sa ating YouTube channel, sa video tayo, mayroon tayo rito dito. Tapos ito po yung Metrobank, sa tapat mismo sa Metrobank. So, dapo muna tayo dito kay Boss Dodong. Ito, Boss Mon, morning.
Oy, shoutout dyan sa asawa ko, tsaka buong pamilya ko, shoutout dyan.
Ayan, shout out sa asawa, buong pamilya.
Ah, kayo kalimutan. Ah, Tony Vlog, suportahan po natin yan.
Oh, ayan. Yan, oh, maraming maraming salamat po sa kay Boss Dodong. Okay, so nandito tayo mga guys. So update tayo ng mga yon. So lagi tayong update lagi natin update sa mga bawat linggo natin dito sa mga paninda ni Boss Dodong, no.
Pag niluwagan nyo, pag ganyan. Gusto nyo itama sa oras, akin na, may cellphone kayo.
So dampo tayo sa mga relo natin ng pwede natin ma-avail dito mga guys. So mas maganda na pumunta rito sa Burautan Carmen Planas mas na para makuha mo yung ano gusto mo dito mga guys yan.
7. O, kita mo na, oh. Ay, hindi.
Eh, tatanong natin mga guys, so para makita natin yung
Ganyan, baba. Yan.
oh, sinisit mo na.
Yan.
Mayroon tayong sinisit na relo rito. Yan. Magkano naman yan, boss?
Ay, 1.8 lang.
1,800 lang. Seiko Divers, no?
Ano to, vlogger to?
Oh, yan. Yan, sa Seiko Divers. Ito, boss, magkano naman to?
Ay, yan, 1.2 yan.
1,300 to mga guys, sa mga ganito.
Nakatornilya, original yan.
Ayan, sa mga yung mga nag-i-interest na ng ganito, so pumasyal kayo para makita mo mga sa personal talaga.
Ba? Oo, pero maganda pa ho yan. Galing sa agency.
1,300. So, mayroon tayo rin.
Presyo kay Singer yun.
<clears throat> Yan boss, magkano naman to?
Ito rin pala si Idol. 700.
700. 700 lang to mga guys. Oh. Pag 700 lang. So, yan. So yan, dampot lang tayo mga guys. Ang Puma natin, magkano ang Puma?
1,000.
1,000. Puma ha. Yan sa naghanap ng mga ganitong ori ng mga relo. Puma, 1K.
Ta, kahit ipaligo niya yan. Walang problema.
Yan.
Oo.
So mayroon naman tayo itong ganito. Ito boss, magkano?
1,000 rin. Ang client ba yun?
1,000.
Ano ang tatak?
Yan o.
Axis?
Sis.
Axis.
Yan, 1,000. 1,000. Mayroon tayong ano to.
Ah, 1,000. Suot nyo na para yung automatic niya gumagana.
Valentino. Ang Valentino natin magkano?
Ayan, 1,000 na lang din.
1,000. Yan, mga ganito ha. 1,000. Yan. So yan. So tag 1,000 lang. Ang Rolex natin magkano?
Oo.
Ang Rolex.
Oo. Wala akong problema yan.
O yan. Ang Rolex.
Kaya magka...
So yan ito boss, magkano naman to? Ang Rolex natin. Ang Rolex.
Uy, puti na yan. 20 pa lang.
Yan. So ito 1,000.
Hindi, 2,000 yan.
Ano to? 2,000 Rolex pala to mga so.
Oo.
Ano automatic?
Oo, automatic yan.
Automatic to mga guys, oh. Yan lang. Ano ba yun?
Ang makina niyan, Swiss.
Ang makina Swiss. Swiss. Oh, dito po. Oh, di. Oh, dito na tayo sa ano. Ito natin magkano naman to, boss?
Ayan, 1.5 yan. Tag Heuer.
Top viewer. So 1,500 to mga guys. So dito may negotiable pa naman ang presyo nito. Yan, mga ganito nga about ng mga relo natin mga guys.
Ah,
So bilisan kasi may tugtog naman si Balong eh. So mayroon naman tayo ito mga guys. So magkano naman to, boss?
1,000.
1,000, 1,000.
Mga bracelet yan, oh.
Yan, mga yun, mga ito mga bracelet natin mga guys, oh. So naghanap ka ng mga ganitong uri ng mga relo natin, no. 1,000 to mga guys, ha. So mayroon naman tayong ano ganito.
Oh, lang.
<clears throat> Ito. Case 1,200.
Ayan, guess yan, oh. 1-2 lang yan.
So lahat ng binabanggit ito mga guys, so may negotiable pa ng mga presyo naman to.
Oh.
1,200. Yan, dito. So mayroon naman tayo rito Tony Vlog.
Tumi Vlog.
So ito naman guys, so magkano naman to?
1,000. Original yan.
1,000. Yan, 1,000 lang to. Yan. Balong, di ba balong? 1,000 mga guys ha. Yan, mga 1,000.
Oh.
So mayroon tayo puzzle dito na ano. Ang daming diamond sa gilid guys, oh. So magkano naman tong diamond natin na puzzle?
Uy. Ay, original din yan, pare, oh.
Oh, original daw to ha. Sabi ni Boss Dodong, magkano?
1,000 na lang, 1,000. 1,000.
1,000. Yan, puzzle ha. Ang daming mga diamond sa gilid to mga guys ha. Yung mga bilog-bilog na yan. 1,000. Negotiable sa 1,000 to mga guys, oh. Original yan. Yan, dito mayroon tayong Rudy Project 800.
Oh. Rudy Project, 800.
Yan, original.
Original Rudy Project yan.
Yan, 800 lang to mga sa original daw ha. Sabi ni Dodong ha. Mas maganda dito na pumunta kayo para maano, masalayan mo to.
Ayan. Bulova Vintage.
So ito,
Bulova Vintage.
vintage.
Bulova yan, oh.
Gulo ba magkano to?
Yan.
1,000.
1,000. Saan ka mga vintage sa 1,000 na, oh. <clears throat> Baba presyo na talaga si Boss Dodong dito. Yan. So ito. Itong
Pusil uli. Pusil.
Fossil magkano?
1,000 rin yan.
1,000. Yan, mga tag 1,000 lang, 1,000 ito mga guys. So mayroon tayong mga ito.
Yan.
Pero ano to? Ah, magkano to? Na gold plated din siya.
1,000.
1,000. Sa mga ganitong ori, mga sa 1,000. So mayroon naman tayo. Ito.
1,000.
1,000.
Original yan.
Original 1,000. Ayan, bilisan.
800.
800. Ito mga 800 ito mga isa.
Giordano.
Yan. Giordano, 800. Nat natin guys. So ito. Kano man to?
600.
600?
Ah.
600. Yan.
800. Automatic. Skeleton yan.
<clears throat> 800.
Skeleton.
Ayan, 800 lang ito mga isa. Yung kitang-kita makina sa loob, oh. O, gumagana talaga siya. Ayan, 800. So, yan, ito. Ito magkano, boss?
Ayan. Ano, diesel? 700 yan.
700 lang ito mga isa. Ayan, bilis lang.
1,000.
So, ito, 1,000. Yan, 1,000 lang, oh. <coughs>
Ito, pare.
Ito.
Ayan. 500.
Ito, 500.
500. 500 to.
So, 500 din ito mga guys. Ito, 500 din. Ito, 500 ay papakita na lang.
Ah.
Bilis lang, 500 din to. Yan, sa mga ito, mga cute ng pambabae ito.
Ayan.
Ito, 500. So, mayroon naman tayo ito. Maganda rin to. Ito, 500 din to. Ay, mga 500 din yan.
Ah.
Yan. So, yan, pambabae natin. Ito, 500 again. Yan, mga 500 na ito mga.
Ah, yung pizza, oh.
Yan, 500. Ito, 500, pambabae. Yan.
Ito, ano to, pare?
Oh, yan.
800 to, isa.
So, ito,
Ayan, 500, ah, 600 yan.
600 lang ito mga guys. Ano, puso lang. 600.
Ano ngayon? 16, oh.
600.
Ah,
Ito mga 800 ito mga guys. Mga 800 daw ito mga guys. Mga 800 ito mga. Yan, 800. Mayroon naman tayong ano.
Sunday ho, yan.
Ito, gold plated na.
Oh, tama. Ha? Oh, may lock yan pag ganyan.
Yan, 800. Pang babae, 800 lang din ito mga guys.
Oh, pag binuksan nyo, papantanggal. Pag nilak nyo, idiin nyo, pag ganyan.
Yan. Itong kaso natin pang babae, magkano?
Ayan, 500 na lang.
<clears throat> 500 lang daw ito mga.
Ito, Tagpa 500 na lang to, pare.
Tag 500. Yan, mga tag 500 yung mga mamaliit, tag 500. Ito.
Ito, super clone yan.
Super Clone, magkano to?
1,000.
Super Clone, 1,000. Yan, mga ganito ha, 1,000. So, mayroon ditong pambabae ito.
500.
500. Ito, mga 500. Yan, mga 500 ha.
Ito, Guess. Original Guess yan.
Ayan, original na case daw ha.
Oo.
Yan.
1,000.
Yan. 5. Magkano to?
1,000.
1,000. Oh, 1,000 mga iso. Mayroon naman tayo rito. Ito boss, magkano?
800.
800.
Eh, pinahilo yun.
Oh, ito, Casio.
Ayan, 1,000 din yan.
1,000 Casio. So, mayroon naman tayo rito. Ito.
Ayan, 1,000 yan.
1,000 yung mga guys, mga 1,000.
Ano yan, diesel yata. Ano ba tatak yan?
G.
Crosser, crosser. Hong Kong lang.
Yan dito.
Para mawido.
Hong Kong lang yan.
15.
Rolex ito.
Ayan, oh. 1-2 yan.
1,200.
Asa yung Invicta mo?
Ah, wala ka na chinilas. Baka
Naputol kanina eh.
So, ito. Ito.
700.
700.
Ano yan? Ceramic yan, oh.
Ceramic daw to mga isa.
Ceramic yung bracelet.
7. Yan, ganda oh.
Puro diamond. Kompleto sa diamond yan.
Puro diamond. Magkano 600 lang?
Oh, original yan.
Ayun, original 600 lang daw mga ito. Yan. So mayroon naman tayo rito. Ito. Fossil.
1,000.
1K, 1,000. So mayroon to mga ito.
700.
700. Ito mga 700 lang ito mga isa. Yan, ito.
1,000.
1,000.
1,000.
1,000.
7,000. Ah, 700.
<laughs> 700 ito.
800.
800.
700.
700 ito.
1,000.
1,000. Ito 1,000 maganda rito mga isa.
Ah.
1,000. Yan, mayroon, magkano yan?
Original, G-Shock.
G-Shock. Magkano, boss? Yan, tutok lang natin. Yan, magkano yan?
1, 2.
1, 2.
1, 3.
1, 3.
Tag, ano to? Tag 700 yan.
Tagsi 700 daw ito mga guys, mga katulad ng mga tagsi 700.
Tag si 700 yan.
Ito hanggang dan.
Hanggang dito, tag si 700.
Oh. Tagsi 700 yan. Tinuro ni Boy Kas, Boy Dodong ha. Boss Dodong. Kaya magkano na boss?
Eto, 1,000.
1,000. Yan, hawak mo.
700.
700.
1, 2.
1, 2. Yung, ano yan?
Original yan.
G-Shock?
G-Shock din, oh.
G-Shock din ito mga isa. Tag 700 lang ito mga isa. Ah, 1,000? 1,000 to?
1, 2.
Ah, 1, 2. Yan, 1, 2 daw ito mga isa. Mga ganito presyo, 1,000. Ito, yan, dito ha. Sa mga, ito, binta rin to.
Oh, ayan.
Ano naman to? Magkano naman benta mo?
Tag-viewer yan.
Tabiewer magka 1.5.
1.5. Bracelet, ito yung bracelet.
So, yan, pwede bracelet na lang pagbibilihan nito mga guys. So, 1,500 mga guys. Yan. Tabiewer. So, yan mga guys. So, ano pang inaantay nyo mga guys? So, para ma-avail mo ito mga guys. So, mas maganda pumunta kayo rito sa, ano, dito sa Burautan.
Ah, shoutout dyan sa buyer ko. Punta na kayo rito sa Carmen Planas. Tapat ng BDO at saka Metrobank.
So, yun. So, mga guys, so, mas maganda pumasyal talaga rito mga guys para makita mo sa personal mga relo ni Boss Dodong dito, no. Yan. So, shout out, shout out.
Ah, shoutout din niya ulit sa asawa ko.
Oh, shout out ulit. Oh, shout out din ulit sa asawa niya.
Saka sa buong pamilya ko.
Sa buong pamilya ni Boss Dodong. Oh, okay, shout out, shout out. Okay, salamat, salamat.